Demonyo talaga yung Eduardo at Julio na yan. Mamamatay tao sila. Mga kriminal! Pinatay nila yung asawa ko. Wala naman kalaban-laban yung tatay niyo eh.
Nay, tama na po yan. Uminom po muna kayo ng gamot niyo.
Traidor yung Eduardo na yan eh. Pagbabayaran niya lahat ng ginawa niya. Hindi ako titigil hanggat hindi sila napaparusahan.
Nay, hindi po ba sabi ni Kuya kanina nung tumawag siya, hindi pa naman sigurado kung nagsasabi ng totoo yung suspect?
Kaya wag muna po natin husgahan sina Sir Eduardo at Sir Julio, Nay.
Ano ba kayo? Hindi niyo ba naririnig na sila kayong tinuturo? Ano ba bang katibayan gusto niyo?
Iimbestigahan pa sila, Nay.
Kaya nga po kami ni Cliff, Nay, inimbestigahan din po namin si Kuya Oliver kasi akala namin may kinalaman siya sa pagpatay kay tatay, pero suspicion lang po yun. Wala kaming pruweba.
Kung walang pruweba, inosente pa rin sila hanggat hindi napapatunayan na guilty sila.
Bakit niyo ba pinagtatanggol yung Eduardo na yan? Pinatay nga niya yung tatay niyo! Kaya kailangan pagdusahan niya yung kasalanan niya!
Pero, Nay...
Walang kwenta yung Rambo na yan eh! Tayo magbibigay ng hustisya sa tatay niyo! Kaya kalimutan niyo yung utang na loob niyo sa Eduardo na yan! Dahil mamamatay tao yun! Pinatay niyo yung tatay niyo! Tapos!
Gusto kong unawain si Rambo. Alam ko naman na gusto lang niyang bigyan ng katarungan ng pagkamatay ng tatay niya. Sakit. Sakit. Parang ikaw yung pinagdududahan niya.
Hindi lang nakakasama ng loob, nakakagalit pa. Napaka-ingrato niya naman. Pinalalamon niyo na nga siya at ang pamilya niya. Pinatitira dito sa bahay niyo. Binihisan. Sinuportahan para maging barangay captain. Tapos iisipin niya, kriminal kayo. Kung ako sa lugar niyo ni Julio, sasampahan ko siya ng kaso para magtanda siya.
Tama ka dyan, Nay. Para matanggal din yung angas nun. Ano, naging barangay captain nun? Lumaki na yung ulo?
Nabiyayaan lang siya ng konting kapangyarihan eh. Humaba na kaagad yung sungay niya. At ang masama pa nito, pati si Sir Eduardo, sinusuwag niya.
Sinabi mo pa, Nay. Kaya kanina talaga, muntik na akong di makapagpigil eh. Gusto kong bigyan ng isa.
Eh, syempre, naisip ko pa rin si Lolo. Ayoko namang nai-stress kayo, Lo. Lalo na kanina. Nasa presinto tayo.
Buti ka pa. Lagi mong iniisip ang lolo mo, hindi katulad ng Rambong yan. Walang pakialam sa nararamdaman ng ibang tao. Sarili niya lang iniisip niya.
Lo? Eh, hindi ko kaya ginagamit niya lang yan sa inyo para ma-blackmail kayo, makuhanan kayo ng pera. Lo, pwede ko yun.
Ewan, hindi ko na alam kung anong iisipin ko.
Diba, Nay? Lo! Lo! Ay, ayan.
Ano nga ba sinasabi ko eh?
Lo.
Sir, pahinga na muna kayo.
Ayan ang ito ang nangyayari kapag iniisip ni Lolo si Rambo. Ayan! Lo, tara na ho. Hatid ko na kayo sa kwarto niyo para makapagpahinga na kayo. Sige na, tara na. Tara na, Lo, sige na ho.
Ano muna?
Sige. Nay, sunod na lang ng tubig, ha?
Sige, sige, ingat, ingat.
Oh, dahan-dahan, dahan-dahan, Lo.
Tahan.
Sigurado ka ba talaga na dito ka muna matutulog?
Oo, boy. Madami pa akong trabaho dito. Tsaka baka kailangan ng space ni Sir Mayor.
Sabagay. Siguro nga, kailangan niyo muna magpalamig sa isa't isa.
Boy. Okay lang ako. Huwag ka na mag-alala sa akin, boy. Pahinga ka na, boy. Iwan mo na ako dito.
Sige, boy. Message mo lang ako pag may kailangan ka, ha?
Ama, nakakalungkot lang po talaga kanina. Hindi ko po sinasadyang insultuhin at saktan si Sir Mayor. Pero pareho po kami naging emosyonal. Nakapagbitaw po kami ng masasakit na salita sa isa't isa. Nag-aalala po ako, Ama. Paano po kung tuluyan nang masira ang magandang pinagsamahan namin ni Sir Mayor? Paano po kung hindi niya na ako patawadin?
Hirap ng mundo, kay daling sumuko.
<laughs>
Ayaw.